Busy sila guys sa paa. Napiprituhin. Yan. Pinalambot na yan guys. Yan oh. Yan. Sausaw sa itlog. Sausaw sa harina. Ah, ganyan kasisipag yung aking mga apo. Ayan oh. Kaway, kaway, kaway. Yan. Yan. Ako magpiprito niyan guys. Yan. Priprituhin ko yan mamaya. Eh, gusto daw nilang tumulong eh. Sige. Kayo na ang maglagay ng harina at saka itlog. Balang araw kusinero din to sila mga guys.
Go, go ko lang ah.
Huwag mo lang ituloy. Ito na yan guys. Oh. Pinirito ko na. Ayan, baliktad lang guys. Kasi mahirap naman masunog.
Go.
Luto na guys ang unang salang. Ayan. Hey! Nagliliparan ng mantika guys. Hello! Sarap to guys. Paa ng manok. Sarap papak-papakin. Salang tayo guys ng panibago. Ah, ito lang ang ito lang ang ulam guys pag niluto na mamakyo. <laughs> Pag sinawsaw sa mantika, sabi pa naman, nagsasay na ano ng di maganda. Liliparan ng mantika guys! Okay. Luto na mga guys. Ang ating sinalang. Panibagong salang. Pangatlong salang. Ayan. Ayan, nananaboy na naman ang mantika. Sabay nagsasay na naman ng hindi maganda. <laughs> Bye-bye. Pakishare na lang, pakipollow ng ating video. Malaking tulong na po yan sa amin.